Ngayon, 'di ba, ang sinusulong ni President Marcos, lifestyle check. Sabi niya, pati siya. So, 'di ba, sabi ng Malacanang, pati yung pamilya Marcos open diyan, no? Paano ba dapat ginagawa itong lifestyle check na ito? Gaano ba kadali o kahirap ito?
Ang lifestyle check, kung tutuusin, hindi na kailangan kung meron tayong access sa bank account o yung dahil sa bank secrecy, hindi talaga natin ma- ma-access yung mga bank account ng mga corrupt na politiko. Pero dahil nga hindi nililift yung bank secrecy, lifestyle check yung alternative. Pero ang lifestyle check, ma- madaling makita, mahirap patunayan. Kasi pwede, yun nga, sabi mo nga, diba? Pwede kasing sabi, mag-alibay. So kailangan ma-trace mo talaga lahat yun, ma- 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 maipon mo lahat ng uh, proof or ebidensya na meron siyang marangyang pamumuhay. At kapag ito ay tinanggi niya na binigay, madadawit kung sino yung nagbigay. Kasi nga, hindi pwede na nahulog sa langit. Wala pong ganong himala o milagro. Lahat po ng ating uh, yaman ay may pinanggalingan at may buwis na dapat binayaran. So, uh, kaya ang lifestyle check, nagiging madali kung obserbasyon lang, sasakyan, bahay, eh, ilang condominium ang nakapangalan sa kanila. Kasi ako nga, yung kakilala ko sa Rockwell na dati kong estudyante sa U A N P, sabi niya talaga, "Sir, alam mo, mga, mga ano ko dito, kliyente sa penthouse, saka yung maraming units, mga politiko talaga, saka yung mga kabit nila." Sabi ko, talaga naman. <laughs> Ano, open secret, open secret eh.
Talaga.
Kung tutuusin niya, uh, Christian, there was a time, sinasabi ko na, tignan mo lang yung ano, yung sales, sales ng mga luxury cars at mga uh, yung mga high-end na condominium, makikita mo na kung sino ang mga corrupt at hindi nagbabayad ng buwis. Ulitin ko, kung nakaw yan, hindi mo idedeklara yan para bayaran yung buwis. Kaya double, double ano kagad, crime. Ninakaw mo na, hindi ko pa nagbayad ng buwis.
Pero kailangan dito matinding political will, di ba? Ng, uh, ng gobyerno.
Yes. Kung tutuusin naman, Christian, ever since yun ang lagi natin sinasabi, ang B I R nagagamit ng administrasyon laban sa kanilang mga kalaban, pero kapag kaalyado nila, hindi talaga nakakasuhan. At uh, tulad ng Pharmally, diba? Dahil ito ay na-link sa uh, administrasyon, nung na previous administration, na, di, na hindi natuloy yung investigasyon dahil issue ng executive order at wala ding nakasuhan.
Hmm.
Kasi nga, na-link dun sa administrasyon. So, ito yung mga malulungkot na katotohanan na sana hindi maulit dito sa magaganap na investigasyon.
Okay.
Kasi nakakapagod na, imbestiga lang sila ng imbestiga, grandstanding lang. Tapos lahat sila malaya after.
Okay. Ito yung isa kong tanong mo, no? Uh, <laughs> ito na ko pag gustong pag-usapan ito, no? Example, member ng House of Representatives, congressman, tapos senador. Nakikita naman publicly gaano kagagara yung kanilang mga relo, for, in, for instance, kanilang mga sasakyan.
Kunwari, pag nagsuot siya ng relo na madali namang i-double check, no? O yung relo nito si congressman o si senator, nasa five million yan, ah.
Mm-hmm.
Magkano ba ang legal income kunwari ng isang senador o ng isang kongresista? Eh, paano mo siya iimbestigahan, di ba? Siyempre may S A L N yung mga yan, di ba? Pero ano ba yung mga pwedeng palusot dyan ng mga politiko na yan?
Correct.
Pwede bang sabihin kunwari, teka, itong S U V ko, kahit nagkakahalaga to ng twenty million, eh pahiram lang sa akin to ng kaibigan ko. Pwede bang palusot yun, di ba?
<laughs> Oo. Pero, pero actually, kung yung nagpahiram, kailangan i-identify niya kung kanino. Kasi diba, uh, nakanino ba talaga yung registration? Sabi ko nga, Christian, mag, mag, ano yan, uh, magdadawit sila ng ibang tao kasi kung napatunayan na nakarehistro nga sa driver niya o sa ibang tao, yun ang makakasuhan ng tax evasion kasi wala silang kapasidad para bilhin yung uh, mamahaling sasakyan, relo, or kung ano mang gamit. Kaya mahirap din yun kasi pag nagturo sila, yun yung makakasuhan.
Oo nga, pero yun, paano? Hindi ba mas mahirap imbestigahan kung mga congressman o mga senador yan?
Mahirap talaga, Christian, kasi maraming connection nila. At alam ko ang uh, B I R, lalo na nung nandun ako, talaga nakita ko na, na talagang uh, ang politika naglalaro. Uh, talagang nakokontrol nila kung sino yung na, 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 na-dismiss yung tax evasion case, sino yung pinag, uh, tinutuluyan. So depende talaga kung sino ito matawag sa B I R. Kaya nga malaking bagay na na maayos din natin yun. Kasi kung talagang hindi kayang mag-imbestiga at ma- maghabol ng B I R doon sa mga kawatan talaga, eh ano sabi ni B I R? Di parang para sa atin lang siya, private citizen. Pero yung mga nasa kapangyarihan, nakakalusot. Kaya kung ayaw magbayad ng buwis, takbo ka na lang sa Congress, parang ganon. So yun yung dapat, yun yung hindi dapat mangyari, na nangyayari. Kasi diba, pagka nasa kapangyarihan ka, ligtas ka na.
Hmm.
Kapag ka nakasuhan ka ng B I R, takbo ka sa Senado, wala na yung kaso mo. Or may kakilala ka sa uh, politika, eh, hindi ka natutuluyan ni B I R. Yun yung mali at malungkot na katotohanan.
Dahil napopoliticize yung proseso base sa kwento mo, no?
Oo, kasi siyempre takot din yung B I R Commissioner sa presidente. Eh, kung kaalyado ng presidente yung iniimbestigahan mo, saan ka lulugar, di ba? Lalo na kung presidente dapat mo imbestigahan, saan ka lulugar? <laughs> Kaya talagang mahalaga na may independence yung B I R. Kaya nga isa sa proposal natin is i-abolish yung B I R, igaya siya sa Singapore, yung Inland Revenue Authority of Singapore, kung saan independent talaga sila, may sariling budget, walang hindi nahaluan ng politika, hindi ko torpino sa presidente yung pinaka-commissioner at it body siya talaga, at talagang ano siya, privately run at uh, gumagamit ng technology.
Oo.
Kasi kung data at data lang, Christian, ang dali eh. Na unang-una dapat siya natitimbre kapag ka bumibili.
Oo.
Sino yung mga bumibili ng high-end uh, real properties, mga luxury cars, o dapat yun nakukonect kagad kung sila ba'y may kapasidad para bumili nun. Or tulad sa U S.
Yun nga, ang ganda, ang, ang ganda, ang ganda ng binabanggit mo mo, no? Ah, ideally, paano ba pwedeng gawin yun?
Mm.
Kunwari, may, may database ka, di ba? Kunwari, uh, Mon Abrea, Biglang bumili ng, ah, fifty million property.
Mm-hmm.
Pwede bang ano yun? Kumbaga naka-report agad. Para lang, hindi naman da- para habulin ka, di ba? Pero ibig sabihin, para lang maibangga, di ba? Pwede ba yun?
Well, yun, yun yung pinasa natin sa train law na hanggang ngayon hindi pa na-implement ng B I R, yung tinatawag nating electronic invoicing na dapat kapag nagkaroon ng bentang ganito, lalo na yung malalaki, automatic na nalalaman ni B I R at mako-cross uh, reference siya o mamamatch siya dun sa nagbayad kung siya ba ay may kapasidad para bilhin yung property na yun o yung sasakyan na yun.
Mm.
Ay, again, sabi mo nga, ideally, kaya naman eh. Ang, ang problema, hindi pa siya nagagawa ng B I R. Pero pe, posible siya.
Ah, problema rin ba yung ano, database or computerization, manpower?
Yes, oo. Kasi unang-una, eh, bawat gobyerno, uh, ahensya, hindi rin naman nag-share ng data, di ba? Kaya nga nung, ano, nung panahon ng POGO, alam ng L G U pero hindi alam ni B I R. Yung mga ganon, yung mga ganon sitwasyon.
Mm.
O kaya, di ba, si Pharmally narehistro sa S E C, nagkagulatan na tatlong buwan pa lang yung Pharmally, tapos nagkaroon ng ten billion na kontra. Kaya kung tutuusin, uh, Christian, uh, talagang malaking bagay na mag-automate na siya talaga. Pero malaking bagay din na matino at honest yung nakaupo. Kasi tulad nga nung ano, ang malungkot ngayon, ang Blue Ribbon, si Marcoleta, eh, siya yung nag-dismiss ng Pharmally sa Congress, pinipilit nila na walang da, hindi mahalaga yung due diligence. Malungkot yun kasi hindi mo sariling pera eh.
Mm.
Kahit mayroong, uh, kahit mayroong emergency, hindi mo itatapon ng pera ng, ng taong bayan. Dapat talaga mayroong kang minimum na due diligence. At itong mga contractor na to, malinaw ba't sila yung nakakuha? Kasi nga, na talagang ano, may, may connection na ginamit. Uh, at yun dapat matigil kasi kinomputerize din niya, Christian eh.
Mm.
Dati ano din niya, manual na manual, yung pagiging government contractor, yung bidding, et cetera. Kinomputerize nila, pero ba't ganito pa rin yung sitwasyon, di ba?